So, good afternoon guys, good afternoon. So, ayan po tayo. Nag-install po tayo ng ating uh, installation po tayo ng ano, uh, uh, bar towel po yan, bar towel sa C R po. Ayan po, ito po yung lagay ng sabon, shampoo. Tsaka ito na po, nag-install na po ako ng shower. Uh, hot and cold po yan, hot and cold. So, yun guys, paki-like and share po. At bukas naman po, darating na po yung aking order na lavatory. Hot and cold din po siya. Tapos ito po yung bar towel niya na po. Uh, paki-like and share po para uh, alam ng ating kaibigan sa Facebook na tayo gumagawa po ng ganito na po. So yun lang yan. Uh, guys, uh, paki-like and share po. At panoorin niyo po kung paano po i-install ang, ang shower. Uh, heater po yan. Uh, hot and cold po na shower. So yun guys, uh, pakisuportahan po ang aking page. At maraming salamat po sa inyong panonood. At yung hindi pa nakapag-follow, mag-follow na rin po para lagi kayong updated sa aking uh, mga videos. So ayan po. Uh, yung C R po, kanina ko na po ikinabit itong uh, pintuan. Ayan po siya. So yun guys, uh, abangan niyo po bukas yung uh, ikakabit ko pang inidoro para dito sa butas na ito. Ayan po, may butas po yan sa inodoro, sa inodoro po yan. At may floor drain na tayo. Katulad kanina, sabi ko, nag, uh, nag-tap tayo ng tubo galing sa ilalim dito. Uh, doon natin pinadaan sa ilalim sa basement, diretso sa septic tank. So yun guys, uh, paki-like and share po. Uh, maraming salamat. So yun guys, uh, yun po ang aming uh, uh, aming ano po.
Nagla-live-live naman pala ito si... Akala ko kasi nakausap.
Talaga po ngayon po ang aming bantay, ano po. Yan po ang aming pinakang big boss.
Ha? Ha?
So guys, mag-hi ka sa aking vlog.
Oh, sige, mag-vlog ka ha.
Okay, okay. Okay. Thank you, thank you boss. Uh, paki-like and share po. Thank you.